Good morning, good morning everyone. Lakad-lakad lang tayo dito sa bakuran mga kapromdi. Gusto ko lang libutin talaga itong paligid ng property ko. Kasi sa tagal ko na hindi naiikot itong mga kapromdi, hindi ko na alam kung saan yung mga muhon dito. Buti na lang yung katabi ko nilagyan na ng ganito. May darakdak na. <laughs> Yan. Nandyan, hanggang doon. Yun, doon. Patapos, yan. Papunta roon. Ito, tingnan nyo. Gaano kalayo. Yan siya. Nag-iigib na oh. Yung taga sa amin. Umaga na kasi. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Yan. Yan naman yung boundary ko sa gilid. Hanggang doon sa dulo. Yun, yung bahay ko. Yan. Ito yung munting lote ko dito. Tapos meron pa isa. Mamaya puntahan natin. Magigib muna tayo. Wala kaming tubig mga kapromdi. Kaya lang may nagbabanlaw pa ng labahin. Kaya hintayin ko lang matapos mga kapromdi bago tayo magigib naman. Ito ang buhay sa probinsya mga kapromdi. Maaga nagsisimula ang lahat para maaga ring matapos.
Ya mo sa daya pagarap ko dagi ginagan hindi mo kabisado maglang kada palayaw da. Talaga ni Cesar Puntilano. Ako sino rin Clemente Puntilano ni mo Cesar gaya. Ni Crescencio nga balnag pagarap ni Manong Julie palpag ni Manong Julie gaya.
Kanatong kampay nagkapagpag <laughs> Tinutukan ako kaya da.
Ni ay oo nga naman.
Natin na.
Ayan mga kapromdi, nandito na tayo sa munting kusina ko na hindi matapos tap. Tapos isang balik pa tayo mga kapromdi, isa or dalawa pa para mapuno yung istakan ko ng tubig. May balde kasi ako malaki o kaya drum na kulay blue mga kapromdi. Ito yung pinupuno ko tuwing nag-iigib ako para may stock kami lagi ng tubig. Yan na nga mga kapromdi, pabalik na tayo para sa pangalawang balik ko yan mga kapromdi, hanggat mapuno yung drum ko na kulay blue. Ganito lang kasimple ang buhay ko dito sa probinsya mga kapromdi. Pero yung saya na nararamdaman ko mga kapromdi at saka yung peace of mind once na nandito ako sa probinsya at nagbabakasyon mga kapromdi, walang katumbas. Kaya bye bye, thank you for watching.